Dito sa part na ito mga lods, ano eh, uh, naka-standby ako dyan. Uh, narinig ko lang ang pagkakarinig ko, Flor-, Florida Station. <clears throat> Pero ano to eh, para itong si habal-habal pipilit niya itong bata. Bata yan eh mga lods, bata. Naka-standby ako dyan, sila yung tatlong babae papunta dito, tapos sinusundan niya itong si habal-habal. Yan, yan yung mahirap sa mga yan, pag alam nilang kayang-kaya nila yung tao, susundan at susundan at pipilitin at pipilitin nila yun para sumakay yung tao. Pero hindi naman dapat ganyan. Pangit yung ganyan. <clears throat> Bis, tutulong sila, hindi mang ano sila, pangalan mang ito mga ito, mananalalamang kasi mga lods. Puro panlalamang ang alam nito. Dapat ito mga ano, yung hinuhuli talaga yung mm, mga tao kasi na sumasakay para hindi kawawa. Pipilitan ngayon ng mga tao sumasakay, pinipilit nila. Biruin mo yan, ang kalapit-lapit lang yung pupuntahan niya, sinisingil niya two hundred. Tumawad pa siya dyan ng one eighty, ayaw ng bata. Tapos dito sa bandang ito ay pinapaliwanag niya. <clears throat> Sinasabihan pa niya ng pagdating doon maglakad ka pa, pagdating doon mag-tricycle ka pa, malamang eh gusto magtipid ng bata. Mga ganitong habal-habal, ma-, ma-, mapagsamantala mga to eh. No? Pwede naman nilang, oh, sige, sandaan na lang. Para sa'yo malapit lang naman, kaso hindi. Pag, pag kumagat yung tao doon sa sinabi niya, go. Oh. Tapos magpapaliwanag kung gaano kalayo, yan, lapit-lapit lang naman. Mga ganitong habal-habal. Ito yung mga dapat ano, mga nawawala dyan eh. Yung mga ganyang ano, namimilit. Dito sa part na to, sininyasan ko yung bata na wag. Wag, sabi ko. Yung senyas na wag. Tapos dito sa parts na to, konti-unti nagsidatingan yung mga kasama nitong habal-habal. Bali ano sila dyan ni tatlo, pang-apat yan siya. <clears throat> Mayroon pang isang darating dyan na galing dito sa kabila. So, dito banda sa kanan. Ayan, siyempre, yung bata, magpapa-oo. Hindi naman ako pwedeng magsalita. Baka magkaroon tayong kaaway. Pero dito sa part na to, kawawa yung mga mananakay. Gusto nilang makatipid pero hindi. Pipilit ng mga habal-habal. Kagaya nila.
Yung itong, dal- itong ano, nakasombrero, pinipilit niya yung bata. Bata yan eh. two hundred daw.
Pero yung hindi talaga yung parang ano, yung parang Ah, may konti.
Pasahero eh. Akin na, ako na lang magkarga. Ayaw nyo?
Gusto ko na sana i-libre nilang tong batang to dito eh. Naawa kasi ako mga lods. Hirap yung mga ganitong ano, sitwasyon. Yan kagaya niya, napilitan siya sa one eighty. Hmm. Yung mga, mga ganyang habal-habal mga lods eh. Di, dyan sila nakahaharang sa mga, dyan sila nakatambay sa mga galing probinsya. Kasi pag alam mo, pag galing sa probinsya, wala pang alam sa Maynila. Di pa nila alam yung mga kalakaran dito. Di nila alam yung magkano presyo, ganun, <clears throat> magkano pamasahe. Kaya yan, ganyan, mapipilitan sila. Kasi hindi sila iiwan ng mga habal-habal. Sinusundan at sinusundan pa rin mga lods. Yan ang dapat mawala o kaya pagbabawal. Yung mga ganyan, ano, nakatambay-tambay dyan, bawal dapat mga yan. <clears throat> Para ano, para yung mga, dyan, mga ganyan na namimilit. Pwede naman sana yung, ano, yung mga yan, ganyan, may report, ganun. Para hindi sila mamimilit, hindi sila magyayabang, walang angas, ganun. <clears throat> Nagyayabang kasi sila lagi dyan yung mga yan eh. Kala mo kung sino sila. Sila yung matatapang. Diba? Pangit yung ganyan. I-report sana sa mga ano yan, sa pulis. Dapat yung mga binabantayan din ng mga pulis eh. Isa rin yan. <clears throat> Bis makatipid yung tao, hindi napwepwersa sa pagbabayad. Kaya napakalapit lang yun, malamang eh. one eighty.